Magandang umaga mga kalubi. Ah, uh, tapos na tayo sa ating mga alakang baboy dito. Ah, uh, ay yung ating mga baboy dito. Ito, so, yung mga uh, nagaan natin na uh, palakihin baboy. Ah, uh, ito sila. Ah, uh, Nagsiksik sila sa maliit na kulungan kasi wala tayong pinagawa na kulungan na malaki. Kaya dito lang muna sila. Yung ating mga inahin dito, Uh, wala na tayong ano dito wala na tayong nanganak na baboy tapos na lahat nanganak na lahat dito ang may ating alaga dito yan may ano to sila may apat na malapit na mga anak uh, sa taposan siguro uh, ba, baka mayroong mga anak dito yan yan mga ano ating, mga mga yan. yan ito sila lahat dito na sila sa ano ka distributing pin dito na sila mag magantay sa akin lang araw ng panganak ito baka laki naman ng na siya nito ang uh, ano natin uh, nakita natin na may kaibahan na yung BD niya. Nagiba na. Ah, uh, ito lumalaki. Uh, lumalaki niya tapos pati yung sa dulo, yung pinaka dulo, yun ang para silang mag sabay ayun uh, na. yung mga ano natin biit na tira-tira, sila. Mga sila na yung naiwan dito pinakilihan naman ito ng na malaki kaya may maliit na iwan dito alagaan din natin to may anin dito na iwan yung sa dulo yung okay, din uh, maraming salamat sa aking mga subscriber ya yeah? uh, set out sa lahat ng sumusunod sa aking video uh, maraming salamat ito yung update natin sa ating babuyan dito uh, mayroon natin sa ito sila may apat na sila bun, na i yung dalawa malapit na mga anak may ano pa yung iba bago lang na nawalay uh, inintay natin na ilang araw baka maglandi hindi pa sila naglandi sa ngayon uh, ito sila yung ating baboy Uh, ginakain na dito po lahat tapos so, sinaloan natin ng ku kunting gistiting uh, ito sila yan maraming uh, salamat sa inyong lahat ng mga nagsubscribe sa aking video sa youtube channel maraming uh, salamat sa inyong lahat so, salamat inyong sa inyong support sa aking channel Hanggang dito lang ako. Maraming salamat. Magandang umaga sa buong Pilipinas.